Hi guys, magandang umaga, good morning and good afternoon and good evening sa inyong lahat, no? For my videos today, kahapon, sobrang busy ako kaya wala tayong live. Ang ginawa ko kahapon, pagising ko ng 4 a.m. is nagpakulo ako ng tubig, inaasikaso ko si Ate Angel. Then, hinatid ko sa school. Pag uwi ko, natapos ako ng 5, 6, na pag uwi ko, hinatid ko siya ng 5:30. Pag uwi ko ng 6, hindi na ako nag-toothbrush, hindi na ako naghilamos, naghugas lang ako ng kipay ko kasi nga meron tayong isang customer. So, isang customer lang yung inaasahan natin kahapon. Kaya wala tayong hilamos. Wala, wala lahat. Hindi rin nakahugas ng kilikili, hindi rin nakapaglagay ng tawas, basta hugas lang ng kipay. So, pagkatapos nun, merong pumila doon. Akala ko isa lang, si Ate Jean lang. May pumila na apat. Si Apong, si RC, si Isel at si Ate Celia. Apat ang pumila. Then, pagkatapos nun, na-stack up yung paglinis namin kasi may namigay ng yung kapitan natin dito sa Montalban, nakakandidato yata ng mayor, is namigay ng pandesal, goto at kape. So, pumila kami kasi wala pa kami mga almusal. Pero guys, 6 a.m. nandun na ako para rarampa na. So, pagkatapos nun, nag-chat si Ate Angel sa akin kasi bigla ang walang pasok. Nag-chat sa akin si Ate Angel. So, sinundo ko na naman ngayon sa Puregold kasi nagpapasundo. Hinatid ko lang dito siya sa bahay. May bitbit na siyang orange. Ayan, may nagbigay sa atin ng orange, mga idol. Ayan, nasa lamisa yung orange natin. Ayan. Ayan, bigay yan kahapon. Bigay yan ng asawa ng sundalo na kaibigan din natin. As bigay nila. Tapos, pagkatapos nun, mga idol, is hinatid ko lang dito si Angel, tapos bumalik na ako agad. Pagkatapos nun, pumunta na ako ng GB kasi marami nga nag-aantay sa atin. So, nakaano pa ako sa GB. One, ilan ba sila? 1, 2, 3, tatlo. Pag uwi ko kahapon, naghapit na ako, umulan pa. Tapos pumunta pa ako ng vulcanizing shop kasi nagpa-vulcanize tayo dahil napako yung gulong ng motor natin. So, anong oras na yon? Mga siguro mga 5 na, 5 sakto. Tapos, pagkatapos nun, yung tanghalian ko, nagpahatid lang ako kay Angel ng kanin doon kay Ate Jane. Doon ako kumain, konti lang. Pagdating ko kagabi, alas 5, alas 6, nag-live agad ako. Yun nga, nakikita nyo ko kahapon, naghugas ng bituka ng manok kasi para may pagkain yung mga alaga natin, aso at pusa. Naglinis ako. Then, natapos ako kasi naglinis ako, ang daming ligpitin. Naglinis ako, natapos ako ng alas 9. So, bagsak talaga ako hanggang alas 9 ng gabi. So, hapit si Rampadora sa bawat araw, sa bawat araw na ginagawa ni Rampadora. So, ayun, maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.